Ang sabi sa Lumen Gentium, the Eucharist is the font and apex of Christian life. Malinaw dapat sa inyo kung alin ang pinakamahalaga. Siya. It is the Eucharist that reminds us of that sacred suffering and offering of Christ so that you and I might be saved. Ito ang rurok ng tinatawag na the greatest love story ever. God so loved the world, He gave us His only Son. Bawat pagdiriwang na Eukaristiya ay pagbibigay uli ng Ama sa inyo at sa akin ng kanyang anak. Hindi para pagmasdan, kundi para tanggapin. Maaaring maganda ang itsura ng simbahan, kung pangit ang pundasyon, ang simbahan ay guguho. Nasaan ang pundasyon? Ito. Alin ang mga bato ng pundasyong ito? Kaya ang salita'y Vigilia de las Espigas. Alam niyo yung espiga? Yun yung butil na ginagamit para magawa yung tinapay. Sino kayo? Kayo, yun. Nakakapit sa kanya para ang bato, ang pundasyon ng simbahan manatiling matibay. You cannot become a Eucharistic minister unless you are an adorador. Sabi nga sa atin ng Katesismo ng Simbahang Katolika bilang 1405, there is no surer pledge or clearer sign of this great hope in the new heavens and new earth than the Holy Eucharist.
Every time this mystery is celebrated, the work of our redemption is carried on. And when we break the bread that provides the medicine of immortality, the antidote for death, we receive the food that makes us live forever in Jesus Christ. Gusto nyo bang makarating sa langit? Si Jesus na buhay sa banal na Eukaristiya. Pakiramdam natin, ang kabataan ay nalalayo sa Diyos. Sabihin nyo sa Kanya para ang biyaya ay magmula din sa Kanya. Salamat po sa inyong pagtatanod. Salamat po sa inyong pagsama sa Kanya. Pero alam nyo, even if the priest goes, please do not forget to pray for your priest. Kasi, alam ng demonyo kung saan sisirain tayo. Tutuksohin na yung pare. Pag natukso ang pare, ang apektado, Eukaristiya. Pag ang Eukaristiya apektado, apektado ang buong simbahan. Pray for our priests. Sa gitna ng aming kahinaan, kami pabanalin pa rin ng Diyos. Okay po. At ang mahal na ina, ang Birheng Maria, ang ina, sabi nga nila, the first Blessed Sacrament, yung sagraryo, pinaglagyan, sisidlan ng Blessed Sacrament. May she pray for each one of us also, so that we may always see that Christ is the center of our life in the Blessed Eucharist. Pagpalain nawa lagi tayo ng Poong Maykapal at ang banal na Eukaristiyang Panginoong Hesus na laging kasama natin ngayon at magpasawalang hanggan.